Aries, ang Aries ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, may maselang pag-uugali ngayon araw, mas gusto ang magtrabaho na mag-isa, mahigpit ayaw ng maduming paggawa sa trabaho, at ayaw ng pagpapautang ng pera, una ang pamilya sa mga kinikitang pera, ayaw ng napapahiya kaya maingat sa pagsasalita at pagkilos sa gagawin, ayaw ng mga usapang suhulan at lagayan ng pera. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Malambing sa pagmamahalan ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color white, number ten, number twenty-nine at number thirty-four. Taurus, ang Taurus ngayon sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, madisiplina at laging nasa isipan ang maging masipag para laging makakaipon ng pera sa pamumuhay, at lagi pang magdadala ng good energy ng swerte, may matapang na ugali, handa kagad magsalita pag may nakitang dapat itama. Kung magtratrabaho ay may plano muna ng walang mapasok na problema, maaruga sa magulang, handa laging makatulong, at ayaw ng mga usapang may kabastusan at paligoy-ligoy, hindi basta nagsasalita na pwedeng makakasakit ng damdamin ng makaiwas sa problema. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. May malambing na pag-ibig, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color pink, number ten, number twenty-six at number eighteen. Gemini, ang Gemini ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, matyaga at laging iniisip ang dapat gagawin, nang maging maunlad ang buhay, madisiplina na masikap na maaruga sa pamilya para laging malulusog ang katawan, hindi papasok sa mga alanganin na mawala ng pinagkakakitaan, may dating na suplada o suplado na laging naninigurado sa ginagawa at sinasabi, hindi nagbibigay ng karunungan basta-basta sa ibang tao. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan.
Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number twenty-six, number thirty-three at number twelve. Cancer. Ang Cancer ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, madisiplina at sinisigurado ang gagawin ay sinasabi, lalo na sa pamilya para walang magdaramdaman at walang dumating na bad energy sa tahanan. Kung gumagawa ay laging may plano para sa ikakaganda ng mga ginagawa, at hindi nagtitiwala kagad lalo na sa pera. Ang mali ay mali sa kanya, hindi pwedeng itama ng suhol na pera para maitama. Sa trabaho ay masiglang gumagawa dahil may trabaho, para kumita ng pera sa ikakaganda ng buhay pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. May katipiran sa paglabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number fifteen, number twenty-nine at number thirty-two. Leo, ang Leo ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, may ugaling matahimik dahil ayaw sa mga usapang tuksuhan ng pagmamahalan, at kung sa trabaho ay madisiplina mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, at mausisa ang isipan para makagawa ng mas maayos na trabaho, at kung sa kay abangan na usap ay kayang gawin kung kailangan. Sa trabaho ay nakapokus para sa ikagaganda ng mga gawain, at hindi nakikisuyo sa ibang tao, matyaga at hindi tatalikod sa mga sinasabi, at may ugaling mahaba ang pasensya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa mga bituin. Matipid sa paglalabas ng pera nilalaan sa pag-iipon para sa pamilya, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color white, number twenty-five, number seventeen at number forty. Virgo, ang Virgo ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, masipag at may malakas na loob sa mga ginagawa sa trabaho, laging nasa isipan hanggat may malakas na katawan ay pagtratrabaho ng matyaga. May isang salita at hindi makukuha sa kinang ng pera, maingat dahil mas gusto na matulog ng masaya at gigising ng masigla, may mapanuring mata na sinisigurado sa sinasabi at ginagawa ng mapanatiling masaya pamumuhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa mga bituin.
Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may katipiran magpalabas ng pera at pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number thirty-nine, number ten at number fifteen. Libra, ang Libra ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, hindi kagad nagtitiwala lalo na kung nasa trabaho, maingat dahil ayaw na maungusan sa mga dapat na gagawin, maingat mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, naninigurado sa mga sinasabi ay ginagawa, magkaroon masayang araw at makakuha ng respeto sa ibang tao, ayaw lang ng mga usapang chismisan, at laging may tiwala sa sarili na maging matapat sa ginawa, nang walang makuhang problema sa buhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa mga bituin. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color pink, number nineteen, at number thirty-four at number twenty-five. Scorpio, ang Scorpio ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, masipag wala sa isipan ang magpataan sa mga gawain, sa trabaho ang kasipagan ang puhunan para umasenso, ang laging nasa isipan at hindi nakakaramdam ng kapaguran sa ginagawa, mahalaga ang bawat oras para sa kanya kaya ayaw ng bulakbol sa trabaho, ayaw ng usapang paligoy-ligoy at mga usapang kaberdehan na babastusan, at pag nasabi na ay gagawin ayaw ng napapahiya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. May katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color green, number twenty, number twenty-five at number thirty-three. Sagittarius, ang Sagittarius ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina sa trabaho, maingat pa sa gagawin para makapamunhay ng maayos, at hindi basta mapapakiusap, maingat dahil kung may mali, ay may takot na mabalikan ng karma ng kamalasan. Sigurista ay ayaw ng makisuyo sa ibang tao, ayaw ng may utang na loob, may katapangan ng ugali na mahaba naman ang pasensya, masinop na matahimik sa paggawa, ayaw ng usapan pag-oras ng trabaho, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa mga bituin. Matipid sa pagpapalabas ng pera, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color white, number fifteen, number twenty-one at number thirty-four. Capricorn, ang Capricorn ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, masipag na laging dala sa trabaho, at sa tahanan para sa ikakaganda ng buhay, maingat sa ginawa ay kung may pinangako ay tutuparin, at hindi masusuhulan, ayaw ng ganoon pera dahil takot na mabalikan ng kamalasan, na tinatawag na karma, maaruga sa magulang, handa laging makatulong, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. May kaluwagan magpalabas ng pera sa pamilya, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color white, number twenty-eight, number thirty-five at number seventeen. Aquarius, ang Aquarius ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, masaya ang isipan sa mga gagawin dahil kikita ng maayos na pera, sa tahanan ay masayang nagtawanan na nagbibigay ng inspirasyon, para maging masipag sa ikakaganda ng buhay pamilya, laging sinisigurado at sinasabi lalo na sa pagkita ng pera ayaw ng may malalamangan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. May katipiran sa paglalabas ng pera, malambing sa pag-ibig, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number seventeen, number thirty-six at number ten. Pisces, ang Pisces ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, masaya sa ginagawa at madisiplina kung nasa trabaho, hindi basta makikita pag-usap, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, strikto at hindi gagawa ng pwedeng masira sa trabaho. Mislan ayaw ng usapang kay abangan sa oras ng trabaho, laging nakaplano sa mga gagawin. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color green, number twenty-five, number nineteen at number thirty-four.